Ayan. Happy, happy blessed Sunday morning po sa ating lahat. Medyo kakaano tayo. Okay, nakapagsimba na ba ang lahat today? Ngayon po ay araw ng Linggo, araw po ng pagsamba, araw po ng pasasalamat sa ating Panginoon na yung ikapitong Sunday ay ang pagsamba po sa Kanya. So, nais ko lang pong magbahagi ng mga talata sa Biblia. No? So, pahinga muna tayo sa politika. No? So, ang talatang, wait lang. So, magbibigay po tayo ng mga Bible verse. So, ito po. Yung Awit. Ayan. Awit chapter 23, verse 4. Kahit na ako'y lumakad sa lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sapagkat ikaw ay kasama ko, ang iyong tungkod at ang iyong pamalo. Ang mga ito ang nagpapaligaya sa akin. So, ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na tayo ay dumadaan sa mga mahihirap na panahon, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay laging kasama natin at ang kanyang pag-ibig at proteksyon ay nagbibigay sa atin ng lakas at kapayapaan. So, whatever your problems you may encounter, don't give up. Don't lose your hope. Because there is always a God for to assist us. And I think yung nasa taas will not give any challenges na hindi natin kayang solusyonan. Another Bible verse po is Philippians chapter 4 verse 13. Lahat ng bagay ay magagawa ko sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa akin. So, ang ibig sabihin ng talatang ito ay nagpapaalala na tayo ay may kakayahan na gawin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng Diyos. Ang kanyang lakas ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang malampasan ang anumang pagsubok. So if you are dito, kung malakas ang iyong paniniwala sa itaas, no, you could overcome your problems. Okay, isa pa sa mga talata sa Biblia, ang Mateo 6:33. Datapwat unahin muna ninyo ang kaharian ng Diyos sa ating buhay. Kapag nagawa natin ito, ang lahat ng iba pang pangangailangan natin ay bibigyan niya. Ay, okay, wait lang ha. Mali po. Datapwat unahin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran, at ang lahat mga bagay na to ay daragdag sa inyo. Ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na dapat natin unahin ang Diyos sa ating buhay. Kapag nagawa natin to, ang lahat ng iba pang pangangailangan natin ay bibigyan niya. Another verse o talata sa Biblia, ang Roma chapter 8 versikulo 28. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagtutulungan sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Diyos at tinawag ayon sa kanyang layunin. So, ang ibig sabihin ng talatang ito, no, ito ay nagbibigay pag-asa sa lahat ng bagay na nagtutulungan para sa kabubuti ng mga mahihirap na karanasan ay maaring magamit ang Diyos upang tayo ay lumago at maging mas malapit sa Kanya. So God give us challenges to become more, yung pananampalataya po sa Kanya ay mas lalong lumakas. 1 verse 1:14 chapter 1 chapter 14 verse 6, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sino man ang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ito yung nagpapaalala sa atin. It reminds us na ang tanging daan patungo sa Diyos ay si Jesus. Sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo sa cross, no, binuksan niya ang daan para sa atin upang magkaroon ng relasyon sa Diyos. Galatia chapter 6 verse 9. Huwag tayong magsawang gumawa ng mabuti sapagkat sa takdang panahon ay aanhin natin kung hindi tayo mapapagod. At ang talatang ito ay siyempre nagpapaalala na sa atin na dapat tayo ay magpatuloy sa paggawa ng mabuti. Kahit na tila hindi natin nakikita ang mga resulta na agad. Ang Diyos ay laging nagbabantay at giving rewards to all our pagsisikap. Yan. So, siyempre, andyan din po ang Aklat ng Korento, chapter 13, verse 4 to 7. Ang pag-ibig ay mapagpasensya, ang pag-ibig ay mabait, hindi naiinggit ang pag-ibig, hindi nagmamayabang, hindi nagmamataas. Hindi gumagawa ng masama ang pag-ibig. Hindi naghahanap ng sarili nitong kapakanan, hindi nagagalit, hindi nag-iingat ng sama ng loob, hindi nagagalak sa kasamaan sa pag-ibig, kundi nagagalak sa katotohanan. Lahat ng bagay tinitiis ng pag-ibig. Lahat ng bagay ay pinaniniwalaan ng pag-ibig. Lahat ng bagay inaasahan ang pag-ibig. Lahat ng bagay tinitiis ang pag-ibig. Ang talatang ito ay naglalarawan na tunay na pag-ibig. Isang pag-ibig na walang hanggan, mapagpasensya, mabait, at hindi naghahanap ng sarili nitong kapakanan. Ang pag-ibig ay nagmumula sa Diyos at ito ay isang regalo na maaari nating tanggapin at ibahagi sa iba't iba. Matthew 5:44. Ngunit sinasabi ko sa inyo, ibigin niyo ang iyong mga kaaway, pagpalain niyo ang mga sumusumpa sa inyo, gumawa kayo ng mabuti sa mga napupuot sa inyo, at manalangin kayo para sa mga nagpapahirap sa inyo. Ito ay nagtuturo sa atin na dapat natin ibigin ang mga kaaway. Love your enemy. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang bahagi ng pag-ibig. At ito ay isang regalo na maaari nating ibigay sa iba kahit hindi pa na ito nararapat. Efeso 4, versikulo 32, no? Maging mabait kayo sa isa't isa, mahabagin, mapagtawaran sa isa't isa, gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo sa pamamagitan ni Kristo. Ito ay nagre-remind, no, sa atin na dapat tayo magpatawad sa ating mga kaaway, sa ating mga nakagawa ng mga kasalanan po sa atin. Dahil ang Diyos po ay nagpatawad para binigyan niya, ay kung siya nga po ay pinatawad po tayo sa ating mga nagawang kasalanan. So ayan guys, yung mga talata sa Biblia na kailangan po natin laging isaisip, isabuhay, no? Para po maging maganda at maliwalas ang ating buhay. So sa mga hindi pa po nakapagsimba ngayon, araw po ng Linggo, sana po magsimba po tayo. Ayan po. Good day po sa inyong lahat.